Guys, welcome sa aking episode 8 na pag-vlog dito sa aking paggawa ng bahay challenge. And guys, papasilip ko sa inyo yung improvement ng aking ginawang bahay. And guys, tigan nyo pong mabuti oh. Yan. Buong palibot eh, nasimentuhan ko na yan. Ito po, ito dito sa kabila, yung division ng kwarto, na puno ko na ng bagangbang at saka buhangin, no. Ililibil at saka flooringin na lang to. Antayin na lang natin na gumanda yung panahon. Ito naman sa kabila, eh, pinupuno ko ng ano, oh, ng bagangbang at saka buhangin. Medyo nahirapan tayo sa pagkuha ng panambak. Yan, oh. Ito naman sa may aking ginawang ano, oh, CR, oh. Guys, isang metro kwadrado po yung ating ginagawang CR, oh. Yan, nakaabang na po yung tubo niya, no? Papunta dun sa may dating CR, oh. Yan, diretso na po yung tubo niyan. Yan, oh. Yan. Isang metro kwadrado. Medyo sakto lang ang kalaki. Yan guys. Yan, pinupunuan ko pa to dito ng panambak ko. Yan ito guys, oh, nakagawa pala ako ng mga pang ano to. Para maging pantay yung ating buhos. Guys, ilalagay ito dito, tatalian natin to. Tatalian natin ng alambre. Tapos pagka natalian na lahat, lalagyan natin ng porma para hindi gumalaw yung porma na ilalagay natin. Tatalian natin ng alambre dito sa kabila at saka dito para hindi gumalaw yung ating porma. Ito yung purpose nitong ginawa nating ano, mga maliliit. Ganito kakapal yung ating gagawing wall ng ating bahay. Ating pader ng ating bahay. Yan o. 2.5 inch.
Yan guys, episode 8. Yan guys, tingnan nyo po yung improvement ng aking ginagawang bahay. Dito ako natagalan sa pagpuno ng ano nito, panambak. Yan, pinuno ko kasi yan. Nahirapan ako kasi kumuha ng mga panambak. Medyo natagalan. Tsaka itong sa kabila oh. Pero inuunti-unti kong punuin to. And guys, thank you for watching. Abangan nyo po yung episode 9 ng aking paglilibil at saka pagpo-flooring ng ating kwarto ng ating paggawa ng bahay challenge. Salamat!